Yan na po yung Lalamove. Si Sir Hector po ang magde-deliver. Ulit kay Sir Lawrence na umorder po ng lambanog. At salamat po sa inyo pong pasobra para po sa mga bata. Salamat po kay Ma'am Jonabel na umorder po ng ating Kabeshis items, merchandise po galing sa Shopee. At salamat po kay Ma'am Corazon na bound to Antipolo. Salamat po sa inyong pagtangkilik na aming Kabeshis products. Wow! Crab. Good morning mga kabeshi! Ayan po. Ngayon po ay magpapalalamove po tayo nitong alak. Ito po ay lambanog. Kay Sir Lawrence. Bali si Daddy po ngayon ay may shoot. Kaya ako na lang po nag-book sa Lalamove. At salamat po Sir Lawrence. Ako rin po ay may pa-free na sukang sasa. Para po ito sa inyo. Tikman din po ninyo. Waiting na po tayo sa Lalamove. Ito po mga kids. Good morning, Andres. Kumakain ng bread na may egg at saka mayonnaise. Yan na po yung Lalamove. Si Sir Hector po ang magde-deliver. Bale, dun po babayaran ni Sir Lawrence. Salamat po. Yan, nilagay na sa loob ng U-Box. Inihiga mo na.
Gulong-gulong mo yan.
Oo.
Ng bago eh.
Opo. Salamat po. Buti nga po at uminit ng konti. Ang mga bata po ay nagpapaaraw dito ngayon. Si Bobby ay ni-request ang kanyang swing. Si Ayi naman ang kanyang bike. And si Andres at nagsiswing. Go swing! Kanina ay nagbabasketball at saka siso.
This one take out, Mommy. This one take out.
Oo.
Stop.
Sarap ng init ng araw. Oh. Diretso kay Bobby. Papainit. Ngayon man po ay maagang maaga pa. Si Andres po yung daming iniintindi. Kami na lang muna ni Bobby dito. Bobby, nantok ka na? Maaga po yung gigising. 5 a.m. pa lang ay gising na. Sai, hop! Hop! Hop!
Here, there.
<laughs> Hop! Hop! <laughs> Nagaya niya yung grasshopper. Hop!
Come there, Mommy.
No need. Just stay here. Hop! Hop! <laughs> Katawa mga bata, mga kabeshi. Hop! Are you tired? Ano ka na? Slide. Slide na ikaw.
Ayan po mga kabeshi, habang wala pa tayong Kabeshi's Place dun po sa labas ng kitchen natin, ay dito po muna ulit ako. Bale, magpapak lang ako ng ilang orders. Ito po ay order sa Shopee. Yan, ito ay shorts. Glacier. Ito ay 2 packs inside po. Ito ay galing sa ating supplier. At print ko na rin yung ating waybill. Thank you so much, Ma'am Jonavel of Bacoor, Cavite. Pinapapick up na po natin sa Shopee Express. Murang-mura lang po ito. Mabibili nyo lang po sa ating Shopee account. Yan. Meron pa rin po tayong suka sa Shopee at yung iba nating mga Bath and Body Works at yung iba po nating merchandise. At madadagdagan nga po yun ng iba pang produkto dahil mag-unbox po kami ni Daddy ng iba pa nating paninda. Ngayon lang po ay may shoot si Daddy. Mga bukas po natin yung gagawin. Yan, antabay lang po kayo mga kabeshi. Didikit ko na itong ating waybill. Yan. Thank you so much, Ma'am Jonabel. At meron na po tayong Eureka Capsule. Bale, bumili ako ng 5 bottles at lahat ay sold out. So, thank you so much sa mga bumili. Isa na po si Ma'am Corazon. Babalot ko na po muna. At dahil i-collect na po ito mamaya ng JNT naman. Thank you so much, Ma'am Corazon. Ito po ay bound to Antipolo. Sakto na nga daw po at merong rayuma yung kanyang mother. Ay tatry po nila itong Eureka Capsule. Ito po ay mahirap ang stocks dahil yung po mga ingredients ay talagang wild, galing pa sa bundok. Tapos ay may proseso pang pagpapatuyo. Babalot ko lang po dito sa ating yan, karton. Ito po ay 60 capsules sa loob. At ito nga pong isa ay meron ng may-ari. Kapag po siya ay nagpadala ng bayad, ay saka ko po babalutin. At yung tatlo pa nga po ay bound naman kay Ma'am Vanji. Yan po. Si Ma'am Vanji ay regular customer din po natin. Bale, si Daddy na lang po magbabalot bukas. Dahil baka may iba pang ipinapasabay si Ma'am Vanji.
Bingo. All right, Bingo, hold still. Here we go.
Mga kabeshi, balot-balot lang po.
Okay, Bingo.
Napaliguan ko na yung mga bata at sila yung nag-aano na. Tapos na rin kami maglaro sa labas. Ayan. Kaya sila naman ay watching time. Mamaya naman ay lunch time na sila, tapos ay sleeping time. So, ito pong pagbabalot natin mga kabeshi ay isinisingit ko lang sa aking free time. Ayan. Habang ako ay naglalaba, saka po ako nagbabalot na ito.
Doing?
Thank you Lord at wala na yung bagyong Paolo. Sana naman po ay minute, tuloy-tuloy ang init. Mahirap din kumilos kapag maulan. So ito mga kabeshi ang ating Eureka.
The baby was eating food.
Bale, lalagay ko na po yun ito sa ating black bag.
Oh, hello, it's baby Ella. Hi, baby Ella.
Lagyan ko pa rin kaya yan. Lagyan ko rin ng scotch tape pala sa tigkabilang dulo.
Oh, are you hungry? She's hungry. Would you like to eat? Eat? Yes. Well, I know that baby Ella loves strawberries, so I'm going to get out my pretend strawberry. Would you like to eat some? Okay, here you go.
Yan. Pwede na ito.
The daisy.
Para lang maproteksyonan.
Yum, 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 yum. Oh, was that good? Yeah. Wow, what's your favorite fruit?
Mas magaling po magbabalot sa akin si Daddy.
I love bananas and apples.
Yan.
Do you love apples and bananas?
Kabila naman.
Yes, let's eat. Eat. I like to eat, eat, eat apples and bananas. I like to
Nanonood si na Andres ng Teacher Moni.
apples and bananas.
Namiss ko pong suotin itong aking apron kaya aking sinuot ngayon.
Eat.
Wow. Yan na.
Mommy, let me come. I need to eat.
You need to?
Ah, Daddy hungry.
You're very hungry? Do you need more pita?
No, Daddy hungry.
What do you want to eat?
I banana.
Hungry pa daw si Andres.
I like it.
Oh, meron ako ditong banana. Yan. Lalagyan ko na lang ng fragile. Ayan mga kabeshi, nakuha ko na itong ating fragile sticker.
I think I would like some more.
Yan. Saka na po ilalagay. Yan. Waiting na lang tayo sa J&T. Salamat po ulit.
Salamat po ulit kay Sir Lawrence na umorder po ng lambanog at salamat po sa inyo pong pasobra para po sa mga bata. Salamat po kay Ma'am Jonabel na umorder po ng ating Kabeshis items, merchandise po galing sa Shopee. At salamat po kay Ma'am Corazon na bound to Antipolo. Salamat po sa inyong pagtangkilik na aming Kabeshis products. Bagamat kapag minsan po ay hindi po kami active sa pagtitinda, ay hindi po ibig sabihin na kami hindi na nagtitinda. Kami lamang po ay minsan nag-aantay ng stock, so di kaya po ay medyo busy sa probinsya. Salamat po. God bless you all po more and more. Ayan mga kabeshi, dumating ng Shopee, Shopee Express po na. At papadala na natin tong kay Ma'am Jonabel. Thank you po. Ayan mga kabeshi, at ngayon naman po ay magluluto ako ng ginataang kalabasa. Bali, ito po ang aking ingredients. Lalagyan ko ng kalabasa. Saka pinagsama ko na yung sitaw. Bawang, sibuyas, luya, siling haba. At ang sahog ko po mga kabeshi, ito po ay from Ate Nels. Ito po ay kasag. Ayan. At meron po akong fresh gata. Akin lang pong pipigaan mga kabeshi. Ayan mga kabeshi, ito na po ang aking gata. Lalagay ko na po itong bawang, sibuyas, luya at sili, haba, siling haba. At ilalagay ko na rin itong mga gulay. Ayan. Sakto lang po. Ito po ay, yung gata natin mga kabeshi ay 2 cup lang ng tubig. Lalagay ko na rin po itong mga kasag. Ayan. At nilagyan ko nga po ng asin at saka po itong paminta. Takpan ko na mga kabeshi. Ayan mga kabeshi, at kuluan na po. Wow! Tikman na natin. Excited na kaming kumain ng mga bata. At wow, malambot ng kalabasa mga kabeshi. Sarap dahil ito po'y fresh na gata. Tikman na natin. Sarap. Wow. Mga crab. Pakalasa mga kabeshi. Sarap po.
Kain na tayo. Pray. Hallelujah, Jesus, oh God. Lord, we praise and honor you. Salamat, Panginoon, sa mga pagkain na sa aming harapan. Pagpalain mo ito at may kalakasan, Lord, na aming katawan. Sa iyong papuri at pasasalamat, Ama. And we pray na ingatan mo rin po si Daddy sa kanya pong pag-uwi dito sa aming bahay, galing sa kanyang shoot. Ilayo mo po siya sa kung anumang kapahamakan o aksidente. In Jesus' name, Amen.
Amen.
Gutom na po si Andres, mga kabeshi. Gulay-gulay. Ay, oh, gulay.
No boy, I know.
Ay, this one, crab.
No, Pop.
What do you need?
Walang ulam?
<laughs> Wala pang ulam si Andres.
Rice, mommy.
Rice first?
Yes. This.
Okay, Bobby. Rice first muna si Andres. Kain po tayo. Papakainin ko muna si Bobby. Si Bobby yung pinggana na inaandun pa sa kanyang... Hindi ko pa naaayos yung kanyang mga gamit.
Ano? Sakyan?
Sa box. Kaya dito, Bobby. Gutom na ito. Kumuha ka ng crab, Mama. Crab.
Ayoko.
Maghimay ka ng crab.
Number one yan pang paa.
Oh, no!
Oh, Mommy, I need puppet.
You need what?
I'm a puppet, Mommy.
Puppet?
Yes. And I asked a puppet.
Nanay is a puppet?
Yes. I asked a puppet.
Oh, I is a puppet?
Yes.
How did you become a puppet? 8. Favorite ni Bobby ang kalabasa.
Hmm? <laughs> Hmm?
This for Bobby.
Ah!
Bobby.
This is for Bobby?
Yes.
You give more for Bobby? How about Ayi?
This one.
You eat more. You eat gulay din, ha? You eat gulay, ha? Daddy, did you know that Daddy and Mommy love to eat gulay? So, you need to eat gulay, Ayi.
Yan kasing kalabasa ibigyan mo.
Ayun, oh.
I will notice, Mommy.
You want noodles?
Yes.
Okay, I will cook Ayi pansit tomorrow. Once a week po ako ay nagpapansit.
No notice.
You want noodles?
Yes.
Okay.
Notice me too.
Not pansit?
No.
Galing naman ni Bobby kumain.
More rice, Mommy.
More rice?
More rice, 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 I did, Mommy.
Oh, I give you back. I give you back your white rice. This one.
Rice, Mommy, that rice.
No, this is Kuya's.
Not this one. Not this one.
How about this one?
No. I don't want puppet.
Marami pa dong gulay.
I need the white rice.
You want the
White.
Ako na lang, susubuan kita.
white rice?
No, not rice.
Okay, Nana give you the white rice.
No, not that rice. Not this one.
Not this one? It's the same.
No. Not this one. Not this one, Mommy.
Okay, then don't eat that. Bobby. You want crab, Bobby? Okay, Mommy give ka Bobby crab. How about this, Bobby?
No, that. This do not, Mommy.
Give what?
No, that.
That's ano, hot and spicy.
That's not hot.
Wow, crab!
This is hot.
Hot.
This is hot, Mommy.
Wow, crab, Bobby.
This is hot, Mommy.
Bobby's favorite.
That.
Sarap po nitong crab, mga kabeshi. Ako'y nagkain na. At si Bobby ay si Mama nang nagpatuloy magpakain.
<laughs>
Kay mamaya si Andres ay one-on-one kami. At si Andres ay kailangan one-on-one.
I not do it.
Kain po tayo.
Oh, Mommy.
Ako lang ang nagkakain ng crab, saka si Bobby.
Oo, oo.
Si Ay ay mamaya, ihimayan ko ng isa.
For everyone who asks receives, the one who seeks finds. And to the one who knocks, the door will be opened. Matthew 7-8 Niv.